Oo, oo. O, sain kamo hali?
<laughs> Nagbitbit kami
Sain kamo hali? Ta may madara kamong Kahoy.
Kuha ko ng isa pa. Ayan, nangahoy kami ni Pa ngayon. Nangahoy kami ni Pa ng ano. Tabak ba? Iya ko kung man, bawal ang tabak. <laughs> Yan, nangahoy kami ni Pa. Di masyadong ipa, yung tabak ni Pa. Nangahoy kami. Nangahoy kami ni Father.
<laughs>
Sayang naman ang ano, ng kahoy. Ito na yung nakuha namin. Ayun siya, oh. Oh, ito naman yung butterfly, oh. Yung butterfly, tignan mo, ayun, ito, ayun, ayun.
Nag-aano, nando.
Yung butterfly.
Ay na.
Ayun siya. Ayan, ayun siya, yung butterfly, oh. Ayan.
Violet, oh.
Oo, ang ganda ng butterfly.
Na nagrani kay Pa, oh.
Oo, ayun, ayun siya, oh, ayun. Wow, yung butterfly. Cute naman siya, oh, ayan. Yan. Diba? Uy, talaga sila. Couple sila, oh. Couple sila. Yung butterfly, oh. Couple sila talaga. Ayan sila. Sige, lalapit ako dito, ha. Lalapit ako. Lalapit ako. Ayan. Hello, butterfly. Ay, ay, ay. Naghiwalay sila. Naghiwalay.
Wala na.
Pinaghiwalay ko silang dalawa. <laughs> Sila rin nga. Ayun, may avocado pa dun, oh. Ay, may avocado pa, oh. Mangahoy kami. Hindi na kayo pa? Mangahoy kami.
Ay, sa bulod.
Oo. Galing kami sa bulod, sa bundok, sa bukid. Boy! Magdara kamong kahoy, suyaon doon sa gilid.
Uyan oh, uyan oh.
Boy! Suyaon mo sa gilid.
Uyan oh, uyan oh, kahoy oh.
Kamong duwa. Sa gilid. Yan dyan, magdara kamong duwa. Ayan, pinadala na.
Uyan oh, uyan oh.
Nandyan.
Ayan, uyan sa gilid.
Oo, magdara kamo. Pinadala rin namin yung, ano, yung mga pamangkin namin na, ano, na kahoy. Bitbit na kami. Aray ko.
<laughs>
Nakakatawa talaga ako, ano.
Luminuwas sukad sadiri. Isa ito pa, mga may dugo pa palang kamo duman. Banyaris, mga banyaris.
Basta ang lulok, ano lang lulok, magtubang.
Ah, saro ginikanan pala niya.
Sige, tarong ko sa imong suo. Ay, napagod muna ako, guys. Napagod ako, guys, sa bitbit namin na kahoy. Nangahoy kami ni Father. Nangahoy kami. Ay, nangate. Sabi, nangate, ngate, ngate.